Ayan na guys, nag-uumpisa na kaming maglipat ng kamatis. Ayan oh. Ayan na, ginagawa ng chewing ko guys. Ayan oh. Yun guys, ang gawin nyo, bago kayo maglipat, siguraduhin nyo sa hapon guys. Kasi pag sa umaga kayo naglipat, sobrang init katulad nito oh. Tirik yung araw. May posibilidad na mamamatay yung nililipat nyo kasi nga lalong lalo na pag nakatutok yan sa init ng araw. Kaya ang ginagawa namin, sa hapon kami dapat naglilipat. Ayun guys oh. Ilang days yan ng tao yung bago mo ilipat yan? Matagal din oh.
Oo, kasi inabot ng tagulan to eh.
Ayun.
Hindi ko matanda na kung ilang days na ito.
Pero ang regular talaga niyan, 15 days no?
Mga 15 days o kaya 20 days.
Ayun guys. Pagka nagpunla kayo, malalaman nyo rin naman yun guys kung pwede nang ilipat. Pagka malalaki na, ganyan guys. Oh, yan oh. Tingnan mo, may panukat pa yung chewing ko guys oh. May dala-dala pang stick. At saka, pansin nyo yung tali na yan guys. Ayan. Ayan yung nilagay niya ng tali para may pinaka-guide niya guys. Ayan, ganyan lang kami maglipat.
Guide lang yan para hindi malalayo, ano, hindi magpasasaan yung tanim mo. Pantay.
Oo, tama. Meron pang ibang technique niyan guys. Kung gusto nyo maganda yung mga tanim nyo na ganito, mayroon silang tinatawag dyan yung itong lupa na to bago taniman yan. Bubudburan ng abono yan guys. Ang tawag doon yung abono na paupo. Bago magtanim, sasabuyan ng mga abono. Depende sa isasaboy nyo kung Yara. Anong Yara ba yun to?
Itong Yara Unit 16.
Oh, yun. Yara Unique 16. Ngayon, kung wala naman kayo nun,
Pwede rin yung ano, Urea.
yung Urea, no? Urea guys, yung budbud nyo.
Pinakamaganda ngayon yung Urea na ano, galing Japan.
Yung pino.
Yung pino.
Ayun. Pero kung may budget naman kayo guys, ay doon na kayo sa Yara. Yara Mila Unique 16.
Sigurado yun guys. Maganda yung
Kakalabasan nun.
mga tanim nyo. Yun guys, yung Yara guys. Maganda ang ano nun. Maganda ang tubo ng mga halim ng mga tanim nyo. Pero guys, maganda rin ang presyo nun. 3,000 na isang sako nun guys. Yun kasi ang ginagamit namin dito eh. Ngayon, pag marami ng bunga, tsaka nyo na lang alalayan ng urea. Yun. Medyo mahal kasi yung Yara guys eh.
Hindi namin na masyado kaya ang presyo.
Oo. Isang sako nun, 3,000. Eh, pagka ganyan, halimbawa, nagtitipid ka muna, doon ka lang muna sa kayang presyo mo. Ayun guys. Ganito, pagka nagtatanim ka, kailangan mo talagang pagbilad-bilad sa araw. Hindi pwede yung mag-iinarte kayo. <laughs> Tulad sa amin. Nagbubukid kami guys.
Ito, pinaka-opisina namin, guys.
Ayan o. Oo.
Kailangan di ka malit dito.
Oo. <laughs>
Pag nalit ka na guys dito, ang ibig ko sabihin, pag nalit ka, yung papatay-patay ang pasok mo, papatay-patay din yung halaman mo. Joke guys, joke. Kahit mainit, kailangan ma-joke.
Wow naman!
Ayun.
Wow! Wow!
Kailangan din kasi yung guys, yung pag nagtatanim ka, huwag ka masyadong seryoso.
Bola lang yan.
Kailangan mo rin tumawa kahit ano mga problema na yan. Ayun oh. Diba? Dapat ganun guys.
Huwag mo masyadong siseryosohin.
Oo. Oh. Kasi sabi nila, merong nakapagsabi sa akin yan guys eh. Normal lang sa mga normal na tao ang mga problema. Huwag mo masyadong problemahin ang problema mo. Bayaan mo yung problema ang mamroblema sa'yo. Ganon yun guys.
Wow naman!
Oh, ha? Ganun yung advice ko sa inyo.
Wow! Wow!
Kaya guys, yung tinatanim namin dito, abnormal din.
Bola lang yan.
<laughs>
Tanong mo sa akin kung guys, kung bakit abnormal.
Oh, bakit abnormal?
Eto, tira-tira ng ulan. Yung aking mga punla.
Ayan. Oo, yeah. Pero kung kahit tira-tira ng ulan yan, manalangin tayo na maraming bunga yan.
Yan guys, yan ang huwag mong kakalimutan guys.
Malay mo, yan ang gumiba sa palengke dito. <laughs>
Guys, yan ang huwag kakalimutan natin guys, kahit anong mangyari sa atin.
Ayun, ayan guys, oh, ganyan lang kami. Kailangan naming maghanap buhay. Ayun.
Kailangan yung problema na yan, gawa natin ng solusyon. Pabayaan natin yung problema ang mamroblema sa atin. Ganun yun guys. Oh, ayan oh. Oh. Pero nagtatanim.
Ito guys.
Ay, may dumadaan dun oh. Yun yun. Makakaway pa oh. Yun, may dumadaan dun guys oh.
Pwede makingi sitaw?
Uy, may nangingisitaw dito oh. Ayan oh. Ayan oh, nakailan na yun. Ay, guys, i-update pala natin to ha. Ito yung umpisa. Anong, ano ba yun? I-update natin to lagi.
Sabado. Anong pizza?
Yun. Kailangan mo kasi pag nagtatanim ka, update mo kasi para nalalaman mo guys kung kailan ka dapat mag-abono. May bilang kasi yan eh. Patubuin mo na, no?
Ayun guys, yung mga inabot katulad no na tinanim namin na may update nung aking pamangkin eh 7 days lang. Yun guys, yun yung mga nabibiling seedlings.
Ayun.
Diba may nag-update sa inyo yung pamangkin ko na after 7 days mula sa pagkatanim mag-aabono. Yun yung guys, yung nabibiling seedlings.
Oh, ibig sabihin yung galing ng farm, no?
Galing sa farm yun. Kasi yung guys, tubo yun na hindi na nasasaktan yung ugat. Etong aming tanim, bubunutin mo pa to. Ang ibig sabihin, posible pa rin mamatay, posibleng mabuhay. Kasi nasaktan yung ugat.
Ayun. Oo, kasi isasalin lang yun to, di ba to?
Oo. Tanim na kasi yun eh.
Tubo na yun, lilipat mo na lang.
May tubo na yun. At saka hindi nasaktan ang ugat nun. Katulad dito guys, ayan oh. Yung mga ugat na yan. Antayin mo pa natin gumapang yan bago mabuhay ito.
Ibig sabihin 50-50 pa, no?
Oo. <clears throat> Hindi katulad guys nung ganitong yung nabibiling seedlings. Yung ganito. Ayan yung mga ugat na yan, yan ang iniingatan ko guys.
Oo.
Yan. Yung nabibiling seedlings guys, yun ay buo. Nasa tray yun na maliit.
Tapos kasama na yung lupa pag nilipat.
Pag binuhat mo yung puno, sama yung lupa at saka yung ugat, kaya hindi nasasaktan yung ugat.
Ayun.
Ito siguro mga 10 days bago maabunuhan.
Oh, malalaman mo na naman kasi yan kung matigas na eh, no?
Malalaman naman yan guys.
Ibig sabihin guys, nakakapit na ng husto bago kayo mag-abono, unang abono.
Malalaman nyo guys sa buhay na ito dahil mag-iiba ang kulay nito. Itong pakatanim ko na ito, arawan to bukas, posibleng mamatay pa ito.
Oh.
Kasi ano rin to sa init guys.
Masila, no?
Silan. Kaya bukas may gagawin pa ako dito para hindi mainitan.
Tatakpan.
Tatakpan ko pa ito guys ng saging.
Oh. Ang ibig sabihin, yung sinasabi ng tiyuhin ko guys, alam nyo yung nabibili na ano, seedlings, yung sa mga legit na mga farms. Kumpleto na rin kasi sa mga gamot yun guys eh. Bago nila i-dispatch yun, may mga ano na yun eh. Tubong-tubo na talaga yun.
Ito, posible pa rin mamatay ito guys. Dahil nga, siyempre, nakatubo yan, bubunutin mo. Katulad dito. Yan. Kaya, hiling na lang tayo sa Panginoon Diyos na sana huwag masyadong indahin. Kaya mas lamang sa akin guys yung ano, yung nabibili. Mabilis lang yun, 7 days lang yun, pwede mo na abunuhan.
Pero ito,
Ito mga 10 days pa siguro. Basta alam mong mabuhay na ito, yan, saka mo lang abunuhan. Kasi mahirap din guys mag-abuno nito pag hindi pa kaya ng ugat, mamamatayan.
oh, ibig sabihin ng tiyuhin ko yung ano, kailangan kumapit na ng gusto yung ugat sa lupa guys. Yung kaya nang tumanggap ng mga abono. Ayun yun guys.
Kaya nang tanggapin ng kamatis yung ugat, yung abono.
Ayun. Ayan guys, hanggang dito lang muna yung video natin sa araw na to. Pinakita ko naman sa inyo kung paano kami maglipat. Tapos, i-update na lang natin to guys. From day 1 hanggang sa
Abunuhan.
mamunga na siya.
Saka yung abunuhan.
Oh, at saka yung aabonohan guys, ipapakita ko sa inyo paano namin ginagawa. Ayan, hanggang dito lang muna yung video namin, yung video <laughs> natin sa araw na to.